Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang pag-uusapan natin is about rubber boot ng ball joints ng ating sasakyan. Kung makikita nyo dito mga boss, almost 3 months pa ang rubber boots na to, sabi ng Hapon. At ibang shop ang unang gumawa nito. At nagtaka yung may-ari, bakit napakadali lang nasira ng kanyang rubber boots. Kung makikita nyo naman, halos putok talaga lahat ang appearance nito. At ito yung i-discuss ko ngayon kung bakit nagkaganito ang mga rubber boots na to. Actually, apat talaga na rubber boots ang pumutok at ipapakita ko sa inyo yung isa na hindi ko pa natanggal. So kung makikita nyo mga boss, putok pa rin siya. Ayan. Tingnan natin dito sa kabilang side. Yan, so kitang-kita nyo mga boss, na grabe talaga ang pagkapunit ng mga rubber boots na to. So ang main reason dyan kung bakit nagaganyan ang mga boots na yan, dahil sa sobrang grasa na nilagay. Dahil kapag maglalagay tayo ng grasa dito is konti lang. Kumbaga sakto lang, dahil kapag nasobrahan yan, yan yung sisira sa ating bagong rubber boot. Dahil alam naman natin na ang grasa is hindi nakukompress. So dapat kung mag-apply tayo ng grasa, dapat sakto lang talaga. Para hindi tayo balikan ng customer dahil nasira agad yung kinabit natin na rubber boots. So kung makikita ninyo, ganyan lang karami yung ilagay ninyo. Huwag niyong punuin yung sa part na yan at maglalagay pa kayo sa loob ng rubber boots, so doble na. So matapos natin lagyan ng grasa, ikinabit ko na yung rubber boots para ma-explain ko sa inyo kung anong nangyayari. Halimbawa, pinuno talaga natin yan ng grasa, gaya ng ginawa nung unang gumawa nito. So kapag kinabit na natin yan sa knuckle, so ang mangyayari dyan, bababa itong guma niya. Mapapansin nyo, na-compress ang surface area ng ating rubber boots. So kung puno yan ng grasa mga boss, at wala siyang airspace sa ilalim para makompress, ang mangyayari dyan kapag dumaan ka sa mga malulubak na daan, syempre pabago-bago ang motion ng ating ball joint. So ang mangyayari dyan, mag-i-explode dahil puno ito ng grasa at maghahanap ito ng weakest part ng rubber boots, which is yung gitna na part. Dahil hindi na niya kaya i-handle yung high pressure na sanhi ng pabago-bagong motion kapag dumaan ka sa mga lubak. Kitang-kita naman natin dito na natuklap talaga yung mga guma nito. At ito yung paalala ko sa mga ball joint na may grease fitting. Maglagay kayo ng sakto lang na grasa, huwag nyo nang palubuhin yung rubber boot. Dahil magtataka na lang kayo na sira na yung rubber boots niyo at papasukin na yan ng tubig at doon na masisira ang inyong ball joint. So yan yung konting tips natin mga boss. Thanks for watching. God bless lahat. See you at the next video.